Palalabs, andito na naman tayo sa ano Nuvali, yung may mga taniman. Dati maliliit pa to last time na pagpunta namin, ngayon malalaki na. Tingnan nyo mga palalabs. Ayan, at mayroon na rin silang pa-welcome. <laughs> Welcome. O, di ba parang piyesta lang? Ayan yung kanilang. Dapat kasi dahan-dahan lang. Papasok na tayo dito sa kanilang taniman. Ayan o. Parang yan ay mga kalabasa.
Hinarvest na ata to.
Kalabasa ba yan ba?
Oh.
Oo. Ayan o. Oh. Cucumber. Ay, mga lettuce yan. Ito kamatis. Ang lalaki na, no? Ang nakaraan. Maliliit lang niya. Siguro mga two, two months ago.
Wala na, hinarvest na yung bunga niyan.
Oh, cherry.
Harvest na.
Cherry tomato pala yan. Ayan nga, oh, ang liliit. Oh, may mga bunga pa, pero maliliit na. Ayan, oh.
Harvest to sili, oh. Ah, grabe sili. Dami, oh.
Grabe sili, oh.
Taba, oh.
Ano yan, kuya? Binibenta po? Ay, hindi. Akala ko binibenta. <laughs>
Grabe. Dati, pag daan namin dito, maliliit pa to dati.
Ano?
Ayun, oh.
Parang two months ago. Malalaki na, oh.
Kakatanim lang to dati.
Ayan, sili, oh. Malalaki na at saka ang dami pong bunga, mga palalabs.
Harvest na, oh. Oh, grabe.
Ayan, oh. Sili. Hindi pala binibenta. Hinarvest lang nila.
Ano at ayan, sa kantin nila sa loob.
Ayan, oh. Ito yung talong. Hinarvest na rin nila yung mga talong nila. Ayan, oh. Talong. Purple Duke. Ang tawag dyan sa talong na mahahaba. Kasi ito yung mga siling panigang.
Yung sili talaga, grabe talaga bunga yung sili, oh.
Ayan, oh. Ayan, siling panigang yan, mga palalabs. Tingnan yung mga bunga, oh. Ayan, oh. Siling panigang. Ang dami.
Ano pala to, siling
Palalabs, so grabe po yung bunga ng mga sili.
Magnum F one hot pepper.
Ang dami. Ayan yung magnum na sili. Meron din mga okra.
Dito.
Ito mga okra, oh.
Harvest na yung okra.
Wala na mga bunga, konti na lang. Tapos meron din silang kalabasa dyan. Solo King Squash. Ang galing. Ito yung mga taniman. Ayan. Ang lawak ng taniman nila.
Yung nasunog.
Ayan. Tapos meron ding pasita, oh.
Yung okra, hinarvest na, grabe.
Ayan. Noong nakaraan, wala pa to. Yung sitaw ngayon, oo. Ayan yung okra, oh.
Ka-harvest sila ng okra.
Meron ding ampalaya. Pero maliit pa yung bunga, oh. Ayan, oh.
Ka-harvest na.
Marami ng bunga, maliliit na ano. Ampalaya. Ayan, oh.
Ang kanilang garden dito sa Nuvali, mga palalabs. Ayan. Ayan na mga palalabs yung ating update sa garden dito sa Nuvali. So na-harvest na nila yung ibang mga bunga.